Yes, lakad-lakad kami ni Mamshi. Pupunta muna kami sa Sansco, bibili na ang prutas. So, andito na nga kami sa Sansco. Yan. Ano kayang bibilhin ni Mamshi? Ano yan?
Ubas.
Ubas yung lalagay?
Lalagyan natin yung
Tingin nga ako ng ano, yung peach. Kung meron. Parang ano, twenty-two.
Nasa na to, di ba?
Oh, grapes pa. O, sige. Okay. Eh. Yan. Hmm. Orange.
Para marami-rami.
So, ayan guys, nakabili na kami. Ayan, ang bit-bit namin. Ayan. So, ayan guys. Nakabili na kami and andito kami sa Lulimyok Road.
Malay
Ayan, may kausap si Mamshi.
Nagkakatpot kami. Bili kami ng
And yun, yung C C K. Yun na yung C C K pupuntahan namin.
wala.
So, ayan, dyan kami pupunta.
Tawid na tayo.
Okay. Ay, sandali. Okay. Ayan, okay na, Mamshi. Okay, guys. So, ayan na nga yung C C K. Okay. Kahit na hindi go. Tawid na. Okay, welcome to C C K. Hmm.
Hmm. Yun, meron silang Big Buddha. Ayan.
Salad.
And punta kami sa taas. Meron pang second floor. Ang C C K nila. So, ayan. Marami pang mga frozen foods dito. So, ayan guys. Doon sa baba. Ayan. Yan, maraming frozen meat dito. Yan yan.
Okay guys. Labas na tayo. So ayan, nakabili na kami sa C C K. Ano, uwi na tayo? Ano pa bibilhin natin? Ano? Ano pa ang bibilhin natin, Ma'am Shi? Ayan na nga guys, nauhaw kami sa kalalakad. <laughs> Ang dami naming pinuntahan and then ngayon, pupunta na naman kami dito sa Red Market.
Initan na ako.
At bibili kami ng ano yung chrysanthemum vegetable kasi masarap yun sa hot pot. Ayan. <laughs> Ay, ang layo ng nilakad namin. Dami naming pinuntahan kasi. Oh, dito kami sa Red Market. So here. Ito yung sa Vietnam store. Ano mga tinda? Ayan o, Ma'am Shi. Ayan. Pangit. Parang. Ayan, guys. Bili pa kami ng crab stick. So dito, may frozen. Ito. Uwi na kami, nakabili na kami lahat ng aming lulutuin mamaya. Ano yun? Pang Noche Buena ba? <laughs> Ano yun? Sa Christmas? Ayun, may handa na kami sa pang Noche Buena mamaya. Ayan, mga bitbit namin. Ayan guys, akyat na kami. Yung bahay namin nasa fifth floor. And then, may bitbit pa akong bigat-bigot. <laughs> Ayan si Mashi. Ay, madilim na. Ayan. Ayan si Mashi. <laughs> Para kaming umakyat sa bundok.
So, ayan guys, yung mga pinamili namin, may mushrooms, grapes. Yan ang dami. Yan ang lulutuin namin mamayang gabi. Maghahatpat kami. And then, meron din kaming red wine. So, yan ang dami.